Good morning, everyone. So ayan, papunta na ako ngayon sa school for our parent-teacher conference. So yung oras ay 9 to 3 ata or 4. Mamaya ipapakita ko sa inyo paano yung magiging setup namin. So yun lang muna. So before ako pumunta sa parent-teacher conference namin, sa gym kasi yung venue. Magkakaroon muna ako ng online meeting with the Montana OPI sa Special Education Department nila. Kasi meron kaming ang tawag doon, debriefing sa nangyaring monitoring ng October 2. So yan, mag-meet muna kami. Ayan, papunta na ako sa gym. Dala-dala ko mga folders ng mga estudyante ko. Just in case lang na may magtanong. Hello, hello, hello. Yan, so far, patapos na kasi 2:49 na ng hapon at hanggang alas 3 lang kami. Nakadalawang magulang lang ako. Konti lang kasi yung caseloads ko naman ay 7 lang. So, yung dalawa dun, isa lang yung guardian. So, ayun. Ganito naman palagi <laughs> ang nangyayari sa akin. Sa iba, marami nang kumausap na magulang, pero sa akin, konti pa lang. Which is favorable for me, <laughs> I think. So, yun lang. Sa mga interested pala malaman kung anong meron or ginagawa namin during parent-teacher, ayun, pinapakita yung grade, kung ano yung standing niya, para sa Pinas din. Pero ngayon dito, syempre, pupuntahan ka ng mga bawat magulang at i-explain mo kung kamusta yung anak nila, kung paano siya sa klase, ganun, ano yung mga need i-workout, ganun. Sa akin sa SPED, ayun, kung ano yung ano nila, nag-work sa kanila na teaching strategy, ganun.
Ang setup dito sa school namin, nasa isang gym kami, mga high school teachers sa secondary. Tapos pag pumasok yung magulang, iikot-ikot na lang siya sa bawat table namin ng mga teachers. Sa elementary naman ang setup, nasa bawat classroom yung mga elementary teachers. Tapos yung mga magulang ang papasok sa mga classroom. Kami na secondary, andito kami lahat sa gym. So, merong pagkain naman, di kami umaalis dito, nagpo-provide sila ng lunch. Update pala, nakatatlo ako. So, yung isa pa ay anak ng co-teacher ko and yung isa naman ay anak ng business manager namin. So, andito lang din sila sa school. Yung iba, wala, hindi na nagpakita. Kain tayo ng popcorn. Ang PTC pala namin ay twice a year. So, at least nakaisa na kami. Yan! Tapos na kami. Hanggang alas 3 lang pala kami. So, pag patak ng alas 3 kanina, nagsinop na kami. Eh, nag-pack up na. Kala ko kanina 4. So, dahil Friday ngayon, pag tapos na yung ano namin, activity or today yung PTC, pwede na umuwi. So, 3 ngayon, naglalakad na ako pauwi at dala ko tong lunch ko. Sandwich ata or burger yung laman. Tapos, apple. Iuwi ko na lang instead na itapon ko. Sayang din. So, yun lang. Thank you sa pagsama sa akin sa buong maghapon. Bye-bye!